Umaambon na. Ang aga-aga. Umaambon. So galing tayo dyan sa Cebuana. O, alam nyo na pag Cebuana. Yan. So nag-renew ng yun na, yun nga. Maambon, lumalakas pa. May payong ako pero ayoko mabasa eh. <laughs> So ayan. Nakalabas tayo ngayon kaya may vlog. Um, chinek ko yung paa ko kanina, maga, maga siya. So what, what to do? So uminom ako ng pain reliever again. Pain reliever is just ano eh, parang uh, panandali ang lunas. <laughs> Kumbaga, hindi talaga ginagamot kung ano yung, kung bakit namamaga, kung bakit masakit. Masakit eh, pag tinapak mo, parang binibiyak. Ay, babasa na ako. <sighs> Pababa, buti pababa na lang kaya. No, konting lakad na lang, makakasilong na tayo. Pero lumalakas na lumalakas ang ulan. Tag-ulan na talaga here in Baguio City. Ah, hindi tayo magagawa, tag-ulan. So, mamaya, pag uh, uwi natin sana walang ulan. Ah. Nandito tayo sa palengke ng Baguio City. Ah. It's an old structure. Uh, merong redevelopment plan dito sa palengke. Kaya lang, maraming nag-o-oppose. Gagawin daw mall. Ah, yun yung na-instill sa pag-iisip nila na magiging mall tong palengke. The thing is that uh, ito pala yung number one contributor ng pollution dun sa Balili River, as per Mayor Magalong. So talagang kailangan na i-rehab itong lugar na to. Fortunately, yun nga, maraming pasalubong area tayo. Ayan. Pasalubong area. Yun nga, marami nag-o-oppose. So, andyan yung plano, hindi maintindihan ng iba. Ang iniisip nila is magiging mall na ang mangyayari is lalaki yung upa nila. Eh ngayon nga, sabi nga, ah, merong uh, isang pwesto, pinapasublease. Kung ilang patong yung kuwari, one thousand yung, yung renta, pinasa-pasa, naging eight thousand na. So, ang laki ng binabayaran ng mga tindera. So, anong, anong gagawin nila para ma-cover up yung renta nila? Siyempre, magtataas sila ng presyo. Tongpats, tongpats yung tubo nila sa isa mga paninda nila. Yan. Pasalubong area tayo.
Kaya ikaw ako maglakad, masakit pa rin yung paa ko eh. Even though, uh, minom na tayo ng pain reliever, pero hindi, parang hindi pa siya tumatalab. Anyhow, uh, life goes on. Ayan. So dito all sorts ng pasalubong pwedeng mabili, mga sweets, ayan, marami. Mm, mga made in Baguio. Siyempre, andyan yung strawberry na galing sa La Trinidad. Mm. Ayan. So dito marami yung five, five for one hundred. Uh, aanim na daw. <laughs> Ang problema kasi, wala na yung quality ng pasalubong. Nasabi lang na galing ng Baguio, but yung bibilin mo, oh, eh, wala talagang ano eh. Bili mo six for one hundred. Lima na nga, twenty pesos yung isang tub. Ano yung quality ng pagkain na bibilin mo? De, siyempre wala. Very, very low yung quality. Oh, may, may, yung iba may daya pa. Siyempre, sa taas ng renta nila, they have to ano, do something na they will get benefit, di ba? Para makabayad ng renta. Ayan. So yun nga, ayaw nilang parehab tong palengke. Um, ilang years nang ganito eh. Ang, ang ano dun kasi is uh, kung one thousand ka, tapos eight thousand yung bayad ng parent na nangungupahan. So seven yung pinaghahatian. seven thousand. Kung one hundred, oh, kung one hundred, do the math, seventy K. Kung one thousand, seven hundred thousand yun. Diba? So, ganun. Eh kung five thousand, so nasa three point five million. Monthly. Monthly yun. So, ikaw, kung meron kang meron kang uh, commission doon, siyempre aayaw ka, mag-o-oppose ka para doon sa new development ng public city market. Ayan. Ayan. Uh, meron tayong copyright music doon. Anyhow, ayun nga. Uh, ako, ako rin, kung ako yung kumikita ng ganong kalaki on a monthly basis, siyempre gagawa ako ng paraan para ma-oppose yung pagbabaganap. Uh, siyempre, laki na mawawala, di ba? Eh, source ng income ko yun, kumbaga. Or source ng luho ng katawan ko, tapos biglang mawawala. So, I have to do something. Kahit itapon ko yung kalahati ng kinikita ko on a monthly para lang ma-brainwash ko yung mga tindera dyan. Ayan. Diba? Yung kaganapan. Ngayon, mamaya, uh, tuloy ko, uh, security check na kasi ng dito sa entrance ng mall. So, balik ako mamaya.